Hello, Philippines! Please? Please? Hello, Philippines! Ako si Bay Thewesa E. Lendab.
At ako naman si Ana Yor Subaga.
At ako naman si Hamel Gabino.
Narito ang ilang pagkain na matatagpuan sa Pilipinas. Narito ang
Kalintubo.
Buko Juice.
At ihaw-ihaw. Ngayon ay isa-isa natin titikman ang pagkain na inihanda namin. Kaya siya, kain po tayo!
Kain po tayo!
Okay, ngayon uunahin ko ang buko kasi gutom na gutom na ako.
Asan galing ang buko?
Ang buko ay nanggaling sa puno.
At mainit na.
Gawa kasi
Sa barbecue, ang first natin titikman, ang tawag dito?
Ihaw, ihaw, isaw.
Malay ko, ano tawag dyan?
Isaw, ay!
Ang tawag dito kaya?
Ito, niyo pa niya,
Ate! Ate! Ano pa tawag dyan sa bilog-bilog? Spleen. Spleen.
Please!
Split.
Spleen?
Split?
Spleen? Tawag dito ay spleen.
I-search nyo daw. I-search nyo daw.
Saan siya galing ito?
Sa ng manok.
Ah, atay ng manok.
Ah.
So, itatry natin siya guys kung ano ba talaga lasa niya.
Ikaw naman, tawag dito ay
Isaw, galing to sa
puso.
<laughs> Interesting!
<laughs>
manok din. Laman loob ng manok.
So, ngayon, tatry na nila yung mga hawak nila.
So,
Masarap siya.
Okay, alam ko na ito agad. Atay ito, no? Ang tawag dito ay atay, na nanggaling sa manok.
Malamang manok lang talaga.
Atay na nanggaling sa manok. So, ngayon, ako na muna magta-try.
So guys,
masarap na maanghang-anghang.
Maanghang.
ang texture nito, ano, para siyang atay, pero mas malambot siya sa atay. Tsaka mas greasy ito kaysa sa atay. So, ang texture niya is medyo malambot na, okay, mapait konti.
Patry ka?
First time ko makatikim ng kalintubo na tinatawag.
Shower siya, guys!
Mantika lang.
So, ito ang, ano ito?
Anong tawag dito?
Sabaw ng kalintubo.
Sabihin, sabaw ng adobo?
Tikman natin ang tinatawag na kalintubo. For the first time.
For the first time.
Wait lang.
Itong kalintubo, meron siyang malapit na lasa sa adobo.
At tsaka guys, ang buko naman, nanggagaling siya, dahil siguro sa atin na mga Pilipino, Kasi nasusurrounded tayo ng maraming mga coconut tree. So parang yung fruit na yon na-discover nila dati pa na pwede palang inumin yung laman ng buko. Kaya yon nagkaroon tayo ng buko juice. Ngayon, natitikman naman natin ang
Paa naman.
paa ng manok. So ito try natin siya, guys.
So, after ng kanin, syempre meron tayong dessert.
Oh,
Tawag
Anong tawag dito?
cucumber.
dito ay dirty ice cream.
Mamayang gabi magtalumpati ako.
Din.
Ang quote ko pag babae, wow.
Uy!
Hindi may maklaro.
Ang talumpati mo, wala mo pa na ano.
Video man. Kapin.
Print.
Ah, saan mo? Wala pa na saan.
Ano lang nakain ko ng mga ano, Pilipino kasi na tinapay.
Pampalamig dapat may busy. Pampalamig. After, pagkatapos natin.
At ayun na po ang iilang pagkain na aming tinikman ngayong hapon. At sana naway nag-enjoy kayo sa aming vlog.
At dyan nagtatapos ang aming vlog.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.